So mga boss, ito na yung manok natin na may halak o may ubo. O, kung narinig niyo, parang humihilik kasi may ubo siya. So ang gagawin natin, pakainin muna, papakain natin muna yung luya. Oo. Hagok. So, ah, uh, ganito lang. Unti-untiin niya, tingnan natin kung kakain ba siya. Ayaw. Ayaw. So, sa Bisaya pa, titingali natin to. So, hold on muna natin ha. Kasi, so, ato ulit siyang tingalon. Mm. Ah. Ano pala to? Kausa. Nagdala natin ng mm. Unya, tap katapos yan boss, painom natin yung kalamansi. Kalamansi juice. Mga dalawang ano lang, dalawang sirens lang. Mm. Mm. Kung narinig nyo boss, humihilik. Kasi na ano to eh, na initan, nabilad, tapos tinapunan, naulanan. Kaya sa may ubo. Mm. Ang pang-finishing yan boss, ito. Oh, oh. Premoxil powder. Hinalo sa tubig kasi ang Premoxil yun yung nagpapalambot ng mga ubo nila. So, suporta na lang to para matunaw yung ano, ubo na matigas. Mm. Mga dalawang sirens lang. Pwede na. Mm. So, yun lang boss. Update lang tayo bukas.